Hi everyone! Good morning for today's vlog. Papunta tayo ngayon sa Tondo dahil magkakaroon tayo ng Toys for a Cause. Kasama ko yung mga another people. <laughs> Mga kaibigan ko na mga influencer, vlogger din, mga content creator. So makikita natin sila mamaya. At dahil magpapasko na ngayon, bibigay tayo ng aliw at saya para sa mga 1,000 bata. So abangan nyo kami dyan, guys. Alam mo guys, marami nagtataka bakit ako nanonood ng PBA. Malamang kaibigan ko si Coach Bonnie at eto nga oh, nag-good morning sa akin. Kaya ako lagi nanonood ng PBA. Siyempre, sinusuportahan ko yung kaibigan kong si Coach Bonnie Tan. Shout out sa'yo, Coach Bonnie Tan, and then kay Derek Choi sa kaibigan ko. Actually, sobrang ano nito, no? Ilang beses na natin ginawa to? Yung like, nag-charity talaga.
This would be our second time.
Yeah, so kasi yung first time was Tatay Romy.
Mm.
Yeah, so this is the second one. Gawin natin to like pag bago magpasko, like tumutulong dun sa mga charity. Mag-iisip tayo ng mga charity natin na pwede natin tulungan. Actually, gusto ko din tulungan yung mga single mom kasi I'm a single mom too. Ako, eto magkwento na ako sa inyo. So, dati kasi, hindi kami okay nung tatay ng anak ko. Walang nakakaalam na that time na yun na buntis ako. Hanggang ang meron lang talaga sa akin all the way throughout, etong kapatid kong si Angelica. So, hindi ko sinabi sa parents ko nung nabuntis ako for 9 months. Tinago ko yun for 9 months. Tapos, nanganak na ako lahat-lahat. Ako lang mag-isa. Yung makeup artist ko si Mami Stella. Mamaya papakilala ko siya sa inyo kung maaaya ko siya kasi nasa Tondo lang din siya.
Mommy!
Tapos ito kapatid ko lang yung kasama ko noon that time. Actually, nag-aaral pa lang si Angelica noon. Tapos ako talaga nagtatrabaho na.
Yeah.
Pero it served as a lesson. And then, mag-move forward lang tayo lagi. And then, syempre, lagi lang din tayo magdadasal na gabayan tayo lagi and protektahan tayo ni Papa God. Ito guys, kausap ko ngayon yung beshi wap ko. Hoy, umagang-umaga na! Bakit nandyan ka sa bahay mo? Ah, di ba meron tayong ganap?
Paalis na ako.
Paalis ka na? O, saan ka na?
Sa bahay.
<laughs> Nag-host ng event pero tignan mo, nandito pa sa bahay. Eh kami on the way na.
Nasaan na kayo?
Tondo na kami, Day. Tondo na.
Sorry, ito na. Ito na, base na ako. Sige na.
O, dalian mo ha.
Ingat, sige, base.
O, maghugas-hugas din.
Sige.
Okay, bye-bye, love you.
Bye-bye. Love you.
<laughs> Siya nag-organize sa event pero siya pa yung nandun sa bahay. Alam mo, sakit talaga to ng mga Pilipino eh. Pag tinanong mo, sabi mo, hello, asan ka na?
Ano? Ah.
Eto, on the way na ako, pero yung on the way nandun pa sa kama, nagsiselfone pa. Tapos pag tinanong mo, <laughs> hello, oh, asan ka na? Eto na, on the way na ako, oh, umaandar-andar lang. Yung pala nandun pa sa banyo, naliligo. Guys, pwedeng iwasan natin yung ganyang mentality kasi hindi tayo uusad, hindi tayo yaman sa ganyan.
<laughs>
Right, Kurt? Ma, magpakita ka, ma! Namimiss na kita! Guys, eto guys, eto si Mami Stella.
Hi, Ma!
Siya yung nag-alaga sa akin nung panahon na ako'y buntis. That kami-kami lang ang nakakaalam. Mami, can you show me your face? Your beautiful face?
Nagigising ko lang.
<laughs>
Mami, I have a surprise for you kasi mamaya, nandito ako sa Tondo ngayon. Meron kaming charity work.
Nasa Tondo ka?
Yes! Mami, I want to see you. Sige na, magpakita ka sa akin. May ibibigay din ako sa'yo later.
Nasa eto. Saan ka sa Tondo?
Barangay 98. Mami, say hi sa vlog ko.
Hi.
This is Mami Stella. Mami, namimiss na kita. Ang laki-laki na ni Alfonso tsaka ni Alicia.
Oo, loko. Inaano ka rin nung ano mo, ng nila ate Lot mo, ate Malu mo.
Kaya nga, ma, kaya bibisita ako. Gusto ko kayo makita. Isama mo din sila Ate Malu.
Saka inaanak mo.
Ma, I miss you, Ma!
Ano nga pala?
Ma, miss na kita.
Kamusta na?
Ito, maganda pa din.
Angelica!
Ma, I wanna see you, Ma.
Kamusta na, Angelica?
Ito, maganda pa din, Ma. At lalo pag gumaganda, nakakaloka. <laughs> Malaki na, Ma.
Ano, ginakis mo?
Ano na siya, maldita na siya like me. So, parang nakikita ko na yung sarili ko sa kanya.
So, si Angelica naman, ang sa kanya naman babae.
Nakakaloka.
So, si Alicia, malaki na rin. Magkasunod lang kami.
Oo.
Magbe-breakfast lang muna kami dito bago kami pumunta doon.
Ah, sige.
Pero magkita tayo mamaya.
Tawag ka na lang, okay?
Pwede na kayong pumunta kasi mag-start kami ng mga 9 a.m.
Oo, sige.
Okay.
Okay, thank you, Mami ko. I miss you. I love you.
Oo, send mo na, ah.
Yes, Mami. See you, Mami Stella.
Ang ganda, oo. Ang ganda ng Angelica.
Ay, loko yan, Ma!
Ayan na. Si Mami Stella, say bye-bye na.
Ah, bye. Bye.
<laughs>
I'll see you later, alligator. Bye, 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 butterfly.
I'm so happy. Si Mami Stella, yun ang nag-alaga sa akin kasi dinala niya ako sa hospital noon. So, siya, si Angelica, at saka si Mama Stella nakakaalam na that time na jaundice ako noon. So, tinago-tago ko kayo kaya, you know, magaling talaga ako mag-keep ng secret kapag kaibigan niyo ako. Pero sa mga ano naman, like, hindi naman ako masekretong tao. Open naman ako. Pero pag hindi ko talaga literal na close, yun, sealed lang.
Ayan guys, kakain muna kami ng aming breakfast, super breakfast kasi mamaya paguran kami malala dahil ang gugulo ng mga kiddos mamaya, so kailangan namin ng may energy.
Yes.
Let's eat!
Kain everyone!
So ayun guys, papunta na kami sa Tondo.
<laughs> Ba't parang bigla kang na ano na...
Kulang sa tulog, guys.
<laughs>
5 hours lang ang tulog ko. Ilang araw na akong 5 hours.
Ka na ba?
Papunta na kami ng Tondo! Ayan, sobrang excited na ako kasama yung mga kiddos!
Parang gusto kong magturo. Tuturuan ko sila 1,000 lahat. Ako yung magiging teacher, ganun.
Oo, ganun na lang.
<laughs>
Ito kasing kapatid ko si Angelica, ever since, gusto niya maging teacher.
Teacher.
Eh ngayon kasi, ano na natapos mo? MedTech.
Medtech.
So, eh natapos naman niya, pero gusto niya mag-aral ulit ng
Education! Gusto ko maging teacher.
teacher! Gusto niya mag-teacher! Hi! Ayan, nandito na kami!
Yay! Let's go!
Pupunta, yung mga iba na una na, so kami, kararating lang namin, pupuntahan na natin sila ngayon. Hello!
Hello po.
Hi! Good morning po! Good morning! Hi, hi! Good morning!
Pa-picture po!
Hello! Hello!
Ay, hello, kuya.
Mami!
Ay, si Mami Stella!
Ay! Hi, Ma! Mami! Mami!
Mwah!
Hi! Wait lang. Mami! Saglit lang, may abot lang kami. Mabilis ah. Mama! Ate Mano! Ah, guys!
Ay, hello po!
Bali sila yung tumulong sa akin, no, nung that time na buntis ako, no, tas sobrang lihim, si Mami Stella yung nag-alaga sa akin at saka si Ate Malo. Kaya sobrang saya ko, Mami! Mami! Sobrang salamat eh! Ano, tignan mo! Kasi sobrang talaga, grabe! Sila talaga yung nag-alaga sa amin at parang wala kaming magulang, no? Sila lang yung kasama namin. Ah!
Hi, Mi.
Ayaw mo kaya. <laughs>
Hello! Hello! Tignan mo, naiyak siya!
Ay, picture tayo.
Ayan, Mami, thank you! Ah. I love you, Mami!
Hindi ka nakalimot.
Opo, hindi yata makakalimot ate. Na-miss talaga kita. Thank you po.
Hoy!
Opo, sige. O, paano na ha? Sige, thank you, Mami. Okay.
Kikita ulit tayo, ha?
Sige. Bye-bye, Mami.
Mangge!
Bye-bye. <laughs> Ayan, dami nila, di ba, guys? Hi. Ay, ang kapatid ko.
Ay, hello po. Wait lang, magpupunas ako ng luha.
Papa Anja!
<laughs>
Papa Anja, guys!
Ay, hello po.
Hello! Hi!
At syempre nandiyan din,
Thank you po.
si Smugglaz at si Boss Toyo.
Kamusta? Ba't
Boss GK!
Lahat yan ay para sa mga kabataan sa Distrito 1, lalo na dito sa Tondo na talagang mahal na mahal ng ating mga
Ang blooming mo. Ate Joy. My best friend, Toyo.
Kaya po sila magpa-picture sa ating mga influencers.
Ay, lapitan natin sila doon. Picture na lang.
Okay, ready na ba ang lahat?
Hindi kami kita.
Okay, lang ang inyong mga staff.
Saan?
Magpaupo kayo para mabilis tayo.
Ayan! Hi, nice meeting you! <laughs> Ang dami-dami namin! Nakakatuwa. Tignan mo, nakita mo sila. Sobrang dami. Yung nakita niyo yung mga scramble doon tsaka ice cream.
Dito, dito, dito.
Nag-donate ako para sa kanila.
Tayo, influencer. Ay, hiwalay na.
Tignan niyo, ang dami-dami bata, oh!
Upo na, dito, dito sa guhit na to, dito sa guhit na to, simula.
Age! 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 Titiktok kami!
Ito, ito, ito. Halika ito, upo ka dyan, ate, upo, upo. Yan, upo, upo, upo.
Ay, anak ko kuya, sorry ako!
Yan, ganyan, ganyan. Huwag lang siksikan, o, doon, pa rito. Walang siksikan. Inaantay pa natin ang mga maliwanag.
Sobrang dami, no? Dami tao, ang saya-saya.
Puro
Dito pa si Papa Anjo. Kung gusto niyo ng mga pitbull, alam niyo na.
baby, yung mga baby pa, iwalay. Para, iwa, paatras nyo hanggang guhit, hanggang guhit.
Ha? Ano? Ayaw, mama, ingay. Para?
Yung lahat lang ng may stop, papasukin na. Lahat lang ng may stop.
Mamimigay na tayo ng spaghetti. Guys, si Papa Rendon pala.
Kanan, isa lang, isa lang, isa lang, kanan, kanan. Arms forward, tapos right.
Mag-hi ka lang sa vlog ko, Papa Rendon.
Arm sideward.
Yeah.
Sige pa, sige po. Dito po, gilid po tayo doon. Gilid po na. Usog.
Ganito pag na-miss ko to eh. Tignan mo.
Dito po.
<laughs> Hindi ka pwede! Hindi ka pwede!
Gagawin lang namin.
Wait lang, dalawa kami. <laughs> Oy, bata oh! Bata oh!
Totoo bang umiiyak ka o sinabi ng nanay mo? Doon ka muna, huwag mong tignan. Anong pangalan?
Matthew.
Matthew. Anong gusto mo?
Bike.
Bike. Sinabi ba ng nanay mo o gusto mo talaga?
Gusto.
Ah, gusto mo talaga. Hindi gusto ni nanay. Ha? Ha? Ikaw yung may gusto eh. Oh? Ikaw yung may gusto. Nakita ko yung ano eh. Nakita ko yung mata mo eh. Parang na-excite ka sa bike.
Wala akong nakapila dito. Kasi akala ko sumisingit nyo. Sa likodan nyo yung mga anak nyo.
O sige, last na to. Okay, o, sige, bigyan ng bike to. O sige. Naging unfair na tayo. Ayan, okay na.
Labas.
Ano sabihin mo?
Thank you.
Masaya ba si Mami?
Sige.
Ha? Masaya si Mami? Lakasan mo, masaya ba si Mami sa bike mo?
Opo.
Oo, tama, masaya eh. Papahiramin mo ba si Mami niyan?
Ha?
Ha? Ah, hindi. Okay ha? Papabait ka.
So this is Mikay from Team Horror and this is our Team Horror with my team. Yun, masaya, masaya makatulong. Normal lang na mapagod. Siyempre, papahinga lang yan. Pero yung makapagbigay ka ng kasiyahan tsaka inspirasyon sa mga kabataan, siyempre, sabi nga nila, kabataan ng pag-asa ng bayan. So, tutularan nila yung mga nakikita nila dito ng mga influencer na hindi lang basta pagpatawa, kundi meron din mga seryosong ginagawa para sa mga bata. So yun, shoutout kay Madam Ava. While I'm with my team and Madam Ava, mas maganda pa rin ako sa'yo.
So guys, ito pala si Boss Toyo ang nag-host. Alam mo sasabi mo?
Hindi, tayo lahat.
Alam mo sabi mo sa ating outreach program?
Maraming maraming salamat sa lahat ng nakasama. Siyempre, hindi ito akin. Tayo to eh. Tayo.
Yes, sa atin.
Tayo. Yo, maraming maraming salamat sa lahat. Ito, mamen. Geng, geng.
So ngayon guys, ngayon natapos na kami sa Toys for a Cause. Grabe, I love Tondo already. Ang sasakit nila sa ulo pero sobrang saya. And thank you everyone sa lahat ng mga nagpunta dito sa Tondo. Grabe, sobrang saya ko. This is my second time para mag-outreach program. Napakasaya ng outreach program. Outreach program namin. Natulad ako. Tingnan nyo, nakikita nyo naman sila na dito. Ayan, napakaingay nila. Ayan. So yun guys, sa next natin na outreach program, mas bobonggahin pa natin. So I'll see you guys. This is Ava Mendez. I love you all.